Mga buddy, sold out ang ating tinda dito. Located pala, Barangay Señora, Porac, Pampanga. Meron tayo ditong barbecue. Graham bar at kape. Tsaka meron din tayo ditong konting ano, konting accessories. Mga gusto mag-shopping. Located at Barangay Señora, Purok 5, Porac, Pampanga. Meron tayo ditong ano, barbecue dessert. May kape. Pwede rin mag-dine in ang ating mga tindera. Say hi!
Dick! Uwi ka na. Go home na kita. Gusto mo? Doon ka lang sa inside.
Tara, lala! Lala!
Inside na lang kayo. Yun. Doon na lang kayo.
Okay, sir. Wait lang.
Last two, sir.
Aduang piece niya, aduang kaya, aduang kaya.
Dagdag mo pa?
Anim na isa. Ito, reserve na ito kanya.
Nugget ko sa'yo. Ito pala.